May lakad nga muna si Dada at ako muna ang magpapakain ng mga baboy namin. Medyo mahirap nga pagpapasok lalo na pag may bitbit dahil walang pinakapintuan yung kulungan ng baboy namin. Ay ewan ko nga ba kay Dada kung paano niya ito ginawa. Pero paminsan-minsan lang naman ako mag-asikaso ng mga baboy namin kapag may lakad lang siya. Pagkatapos ko nga dito ay doon naman ako sa kabila magpapakain. Bali umaga't hapon na lang ang pagpapakain ng mga malalaking baboy tulad ng mga inahin. Pero kapag maliliit pa, tatlong beses sa isang araw. Kaya talagang masyadong magastos sa pagkain ng baboy kapag maliliit pa. Pagkatapos ko nga sila pakainin ay paliliguan ko naman sila ang mga biik. Gustong gusto nga rin nila yung pinaliliguan sila. Pagkatapos ko naman dito ay doon naman ako sa kabila. Pagkatapos ko nga paliguan ng mga biik ay ang mga inahin naman ang paliliguan ko. Pinaiinom na nga lang namin ng tubig sila tuwing tanghali para hindi sila uhawin. Bali, buntis na naman nga pala ang aming mga inahin. Tatlong buwan bago na naman sila manganak. Maganda rin talaga mag-alaga ng mga baboy, nakakawala din ng stress. At malilibang ka pa dito sa probinsya. At kapag nagkataon pa at magandang panganganak, magkakaroon talaga ng kita at makakatulong talaga sa pamilya. Basta't masipag ka nga lang dito sa probinsya ay mabubuhay ka na. Tulad na nga lang ng pagtatanim ng mga gulay, kapag malawak ang bakuran mo, malaking tulong na talaga na pagkukuhanan ng mauulam. Lalo na ngayon at mahal ang mga bilihin. At yan lang muna. Thanks for watching!